So may adlaw na, dol, naa naman diri simbahan, dol. Karon ang adlaw kasal sa akong magulang. Ano, yung mga kinasal na rin, mga dol, oh.
Wedding Di pangkasal.
Sa kasalan ng bayan, mga dol. So adto ta sulod ron. Naman sila gikuha nga videographer gud, so diri lang ta sa kilid mag-video, di lang kay ta mo kuan sa sulod. So diri nga part, mga dol, ako ra i-voice over kay na may background music gud. So, sa paghuman sa simbahan, diretso dayon mi diri sa venue sa mga barangay gyms. Diri nga part, first couple dance sa akong magulang, tapos sa iyang kapartner si Marivic ug sa uban nga mga kauban na couple, mass wedding. So grabe, nindot kaayo. So, diri nga part, sayaw ni kuya si mama. Oh, tarungan na ay sig oh, tiil. Oh, ki ay gyud. Oh, nindot kay nga experience kini nga mass wedding. Makalingaw, emosyonal, sagol na tanan. Excitement. Tarungan nagsayaw diha. Si mama po do, grabe kiya si mama mo rara magbatanon si mama oy. So diri nga part, unta ang musaya unta sa bride si Marivic, iyang pamilya. Kaso daghan sa kakulian, wala makaanhi ang ginikanan. So si tatay na lang ang nisayaw ani nga part. Grabe ka emosyonal kini nga moment nga di nimo ma-express kung sa imong bation. Kasi kadugayng panahon, gihatag na gyud sa Ginoo ang ilang gipangayo nga makasal, masagrado ang ilang kaminyoon. So proud pud kaayo ko ninyong duha. Kay saksi ko sa inyong pagpuyo, sa kalisod, sa kalipay. Iabot mo aning puntoha nga gihatag na gyud ang inyong dugay nga gipangayo.
Diri nga part, last dance, pamilya sa bride ug sa groom. Grabe ko ka emosyonal ining dapita, mga dol, tungod kay emosyonal, kalipay, tungod kay sa kadugay ka panahon gihatag na gid nila ang saktong panahon nga masagrado ang ilang kasal. Sa kasakit, sa kalipay, niabot gid ani puntoha. Di na ko ma-express kung sa akong gibati ani nga part. So sa inyo ha, Vic, Kuya Julius, best wishes ninyong duha. Hinaot nga start pa ni sa inyong journey. Hinaot nga magmalig malig-on mo sa inyong pagpuyo. Best wishes ninyong duha.